Filipino Ikaapat na baitang bahagi ng pahayagan. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matutukoy ang bahagi ng pahayagan. Ang pahayagan ay isa sa pangunahing pinagkukunan ng impormasyon ng mga tao, bukod sa telebisyon at radyo. Ang mga uri nito ay broadsheet at tabloid. Napakahalaga ng ginagampanan nito sa pagpapalaganap ng mga balita at impormasyon, lalo na noong panahong wala pa ang internet. Ito ay kilala rin ng karamihan sa tawag na dyaryo. Ito ay inilalathala araw-araw. Marami pa rin ang tumatangkilik nito dahil sa kawalan ng oras ng mga tao para manood pa ng balita dahil sa trabaho. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang produksyon nito. Ang pahayagan ay may iba-ibang bahagi. Bawat bahagi nito ay may ibinibigay na impormasyon. Sa pangmukhang pahina makikita ang pangalan ng pahayagan at ang mga pangunahin at importanteng balita. Sa balitang pandaigdig naman makikita ang mga balitang nagaganap sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mababasa naman sa balitang panlalawigan ang mga balita mula sa mga lalawigan sa ating bansa. Ipinahahayag naman ng editorial ang mga personal na opinyon, kuro-kuro, at pananaw ng manunulat batay sa isang paksa. Sa balitang komersyo mababasa ang mga balita tungkol sa kalakalan, industriya, at komersyo. Ang obituaryo naman ang parte sa pahayagan kung saan inaanunsyo ang mga taong namatay na. Nakasaad dito kung saan nakaburol at kailan ang libing ng namatay. Ang libangan ang pahina tungkol sa artista, pelikula, at telebisyon. Dito rin makikita ang mga comics, palaisipan, at nakaaaliw na gawain. Sa anunsyo klasipikado nakikita ang mga ibinebentang bagay at mga trabahong bakante. Naglalaman naman ang e-sports ng mga balitang pampalakasan. Halina at subukin nating sagutin ang pagsasanay na ito. Tukuyin ang bahagi ng pahayagan na tinutukoy sa bawat bilang.